Namiss ko na ang ginataang gulay. Ayan, pinapakuluan muna natin yung gata. Andyan na rin yung sibuyas at ito yung aking gataan. Yung ating sigarilyas. Hiniwa siya ng mga maliliit. Tapos ayoko na sigarilyas na yung malalaki kasi magulang na yun. So ito yung mga maliliit pa. Tapos ang ating halo dyan ay ito, dilis. Oh, sarap. Yan na, kumukulo ng ating gata. Kailangan kasi maluto ng maluto ng husto itong gata. Kasi para hindi sumakit yung ating tiyan, kailangan lutong-luto yung gata. And isa pa nga pala, pag ako naggagata, ayaw ko pong gumagamit ng gata sa sachet. Gusto ko talaga yung nyog, yung kinakayod na nyog, yung natural na nyog. Kaya yan, nagpahanap pa talaga ako ng nyog at nagpakayod pa ako. Mamaya, tingnan natin mamaya yan. At dahil wala kaming sili, ayan, dito ako kukuha ngayon ng sili. Ayan, oh. Ayan, kumuha na ako ng ilang pirasong sili para ilagay mamaya sa ating gulay. Ang sarap ng aming suka, oh. Ilagay na natin ang ating dilis. Kasi kulong-kulo na talaga yung gata niya, oh. Para unang maluto yung dilis. Sarap niyan mamaya. Ilagay na natin ang ating sigarilyas. Naamoy ko na siya, mga kapatid. Sarap, oh. Ko nakakamiss. Bihira lang kasi ako magluto. Dahil ako ay nagtitinda at nagmi-ministry po kami. Kaya yan. Sarap, oh. Namiss ko na talaga to. Ganyan lang po kasimple. Gulay with dilis. Kailangan lang lutong-luto talaga yung gata. At lalagyan natin yan ng pampalasa mamaya. At yung sili. And then, tapos na. Ayan ang ating ulam for today's video. Tara guys, kain na tayo. Ayan oh, kumukulo. Papakuluin ko pa yan. And then, kakain na tayo. Thank you Lord sa blessing.